Hi, hello guys. Good afternoon po. Dito po kami sa Apordabai. Namimili kami ng aming gustong items. So yun nga guys, mayroon akong napili na sombrero. Oh, cute. Tapos ito. Pero hindi sila magkaparehas sa ang presyo guys. Ang presyo nitong KC ay 220. So kalahati guys ang bawas niyan, 50%. So nagtatatak lang siya ng 110. Oh, napakaganda guys, 110 lang. Semi ano lang price niya. Tapos yung isa nitong hawak-hawak ko na isa, yung Spider SP, ang tatak, ang ano nito presyo 135. So ibig sabihin pagkalahati sa 135 di nagpapatak lang na siya ng 70 plus. So dito tayo ngayon guys sa Apordabai. Mamimili 50% guys. Napakarami niyong mapipilian. Ayan oh. Mamimili kayo dito. Ano lang to guys oh. 150 yung kalahati niyan. So ibig sabihin ano lang siya, 75. Oh. Tingnan nyo, oh. Napakaganda ng mga sombrero dito. Mamimili lang kayo. 50% guys.
Hindi, yung siomai, siomai kasi, di ba, pag hindi na
Oh. Ah. Si kuya yung ano dito, katiwala. Yan guys. Shout out kuya.
Shout out po.
<laughs> Yan ang mga ano dito. Napakaganda ng mga ano bantay nila.
Bantay.
Napakaganda ng ano nila guys, yung mga items nila dito. <laughs> Yeah. Nagba-vlog kasi ako kuya. Kaya <laughs> ayan.
Gusto ko nga rin mag-vlog eh. May papaangat.
Ang daming mapipilian dito guys sa Apordabai. Nakaraan kasi
Mga laruan. Meron din.
guys, nagpunta rin kami, ay nabili akong jacket. Tapos ito guys, ipapakita ko sa inyo. Guys, jacket na kulay black. Ano siya? Yung Chicago ang tatak. Guys, 500 dati, nagiging 225 na lang siya guys. Yan. 225. Ito po yung napili ko guys. Oh. 135, kakalahati lang yan. Di bali 70 plus lang yan. Wala pa, 6, mga 70. Tapos dito guys, yung ano, patungan ng cellphone, ano na lang to, 35. Kaya bumili ako nito. Papatungan ko ng cellphone. Oh, yan. Kami ni Kuya.
Ang dami dito guys mapipilian sa Apordabai. Makikita nyo dito sa ano, anong lugar to kaya?
Bagbaguin, Valenzuela.
Bagbaguin, Valenzuela guys. Dito lang to. Ang daming mga items yan. Hindi pa napuno nila to, pero nung nagpunta kami dito nakaraang December, marami rin kami nabili. Kaya dito yung bilihan namin ng mga medyo mababang presyo guys, ng mga items.
Presyong masa.
Presyong masa. May ano sila sa ano, sa Bacolod ba yun kuya?
Cebu.
Sa Cebu yung ano nyo, outlet. Dito lang to sa may ano, lagpas lang ng Bisalaw. Marami dito guys, mga mapipilian ng mga items. Unang ng gadget meron sila rito. Mapipilian. Mga sapatos, damit, sombrero. So yun nga guys, yung sombrero na yon, dalawa ang binili ko kasi medyo bihira ka na makabili ng ganun kababa ang presyo.
Bag.
May mga bag dito.
Shoulder bag.
Oh, may mga wallet din dito guys. Yan, mapipilian nyo. Kuya, dito muna ako ha.
Sige.
Yan. May pambabae. May mga payong din dito. Yan. Marami kayong mapipilian dito guys. Yan, yung mga bag na malalaki. Dating ano yan, 700, nagiging 350 na lang. Yan, mga payong. Ito guys, yung bag na isa, maganda siya. Dating 1 plus 600 na lang. Ayan o, 1,289. 600 na lang yan guys. Dami silang mga items dito. Ayan. Nakaraan kasi dito rin ako galing. <laughs> Namili. Ganito yung guys yung nabili ko. 35 lang ang halaga nito. Umiikot siya guys oh. 360. Ayan. Patungan ng cellphone. Meron itong ano rin para sa ano, ayan oh. Diyan yan siya guys. Yan, mayroon pang ibang mga klase. Yan.
Yung flashlight naman, mayroon din dito. Eh. Mga flashlight. Yan. Dami ka rito mabibili. Ito naman yung ano, mini sounds. Dami ka mapipilian dito. Ito guys, 900 multimedia speakers. Ang presyo ay 989, kalahati lang yan guys. Yan. Ito siya guys, oh. Ganyan siya. Speaker. Ito yung jacket. Mga jacket. Yan. Chicago. Ang tatak. Chicago Bulls. Dating 500 nagiging 1 to 20 na lang siya guys. Dami rito mapipilian mga short, t-shirt, polo. Yan siya. Ayan mga sombrero. 50%. Doon sa kabila, marami akong na ano doon. Dito guys yung Crocs mas mababa.
Hey, Shai! Halika.
Mga pambata dito guys, pambata.
Asan kaya price dito?
Oh. Tsinelas.
Mga toys. Dito, sapatos naman. Magkano sapatos?
Ha? Ito? 96.
Ha?
96.
Ay, yung Crocs.
Mm. Hindi lang pwede sa inyo. Si,
Bibili ka. Bibili ka.
wag, wala kasi ibang kulay na sapatos. Ang ragged mo.
Wala. Yung mga tsinelas dito. May mga sapatos din dito guys. Oh. Mga Crocs. Bumili ako ng ano, sombrero. Ayun oh.
96 na rin yan, ma'am. Basta ganyan. Ay, ito. 120 ano pala yan, ma'am. 150, 120. Kala ko dahil tayo rin, eh.
Ito yung mga sombrero nila. Oh. 150.